Update mga bossing, linis lang tayo pang gilid, no? Kasi tagal lang nga nakatambak. Ayan yung motor natin, no? Ito tayo naglinis ngayon sa shop ng pinsan ko. Sa Bets Motorcycle Shop. Kasi yun nga guys, nagpalit ako gulong. Ayun, oh, bagong gulong natin.
Ayaw ng katala.
Wow, sis!
Ha? Ikot na.
Bago ang shoes.
Sabi sa'yo, bad trip lang.
Bago lang ano natin guys. Yung gulong natin. So yun, no, linis tayo dito sa shop ng pinsan ko. Ayan. Sa Bets Motorcycle Shop. Drop by kayo dito guys. Dito lang yan sa ano, Justin B. Ayan. Oop. Ayan, linis na tayo pang gilid, oh. Para swabe na yung takbuhan mamaya. Tangina yan. Testing natin mamaya mga idol.
So yun nga mga boss, no, tamang linis muna tayo ng ating panggilid, no, ayan, no. Grabe talaga, tanggal talaga dumi mga idol, no. So yun, no. Wash washy boy. Kasi yun guys, no, ayan, tutuyin na natin siya para matanggal mga dumi-dumi. Tapos syempre isa pa linis para matanggal talaga dumi, no. Ayan, no, sabing-sabi talaga boss, para matanggal talaga dumi. So yun nga mga boss, no, nakabit na natin yung ating panggilid. So yun, testing testing muna tayo. So next video, papakita ko sa inyo yung pag-rolling natin sa daan.